Kamusta kayong lahat? Welcome sa YouTube channel na ito. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga facts about cholesterol. Kung ang cholesterol nga ba ay totoong masama o in fact, ito ay nakakabuti sa ating katawan. So kung gusto niyo itong malaman, tara, samahan niyo ako. Recently, may mga napapanood akong mga videos, even from doctors, about sa topic na cholesterol na may iba't ibang messages. May mga nagsasabi na maganda ang cholesterol sa katawan. On the other hand, may mga nagsasabi naman na ang cholesterol ay masama sa ating kalusugan. Sa video na ito, I will attempt na magkaroon tayo ng mas balancing perception tungkol sa cholesterol. Ano nga ba ang function ng cholesterol sa ating katawan? At ito ba talaga ay masama or in fact nakakabuti sa ating kalusugan? By the way, kung napansin ninyo sa aking mga videos, lahat ng aking mga videos kahit sa mga pinakasimpleng bagay na ating ginagawa or tinitake sa araw-araw tulad ng kape, pag-inom ng alak, sila ay base sa mga resulta ng mga researches. Kasi totoo naman na dapat tayong lahat ang nakikinabang sa resulta ng mga researches na ito. Hindi lang sila base sa opinion or expert opinions. In fact, sa lahat ng recommendation giving body sa buong mundo o yung mga societies na gumagawa ng recommendations for medicine, sila ay nagbabase sa mga resulta ng malalaking researches na ginawa ng maraming experts sa buong mundo. At kung ito ay base sa expert opinion, nilalagay naman nila doon kasi they give more importance sa mga resulta ng researches kaysa sa mga opinion. So, sa mga videos ko, although nagbibigay din ako ng opinion based on my practice and expertise, karamihan sa kanila at halos lahat sa kanila ay galing sa mga resulta ng researches. Ang cholesterol ay importante at essential sa maraming functions ng ating katawan. Unang-una na, kung alam ninyo yung cells o yung pinakamaliit na unit ng ating katawan, ang cell membrane o yung bumabalot doon at nagpo-protect sa function ng cells ay gawa sa cholesterol. So para sa integrity ng cell membrane at sa functions nito na importante sa lahat ng organs ng ating katawan ay contributed by cholesterol. Secondly, ang cholesterol ay importante sa ating digestion kasi yung bile acids, yung apdo, component nun ay cholesterol din. So pag wala itong cholesterol, hindi ito magfa-function ng mabuti at hindi magiging maganda ang ating digestion. Importante din ang cholesterol sa synthesis or sa paggawa ng mga several hormones, especially yung sex hormones sa ating katawan. Importante din ang cholesterol sa pag-process ng vitamin D at paggawa ng vitamin D, in fact, ng ating katawan na importante sa absorption ng calcium para sa ating matibay na buto. So maraming magagandang functions ang cholesterol.
However, ang katawan natin ay gumagawa na ng sapat na cholesterol para sa ating pangangailangan. At ang main organ na gumagawa nito ay ang ating liver. So it means pag tayo ay mayroong healthy liver, okay na ang cholesterol na ginagawa ng ating atay para sa pangangailangan ng ating katawan. Ang ating atay ang gumagawa ng 80% na cholesterol na nagsisirculate sa ating dugo at 20% doon ay nanggagaling sa ating mga kinakain. Ang mga usual sources ng cholesterol sa ating pagkain ay galing sa animal products. So ito ay galing sa baka, sa karne ng baboy, sa taba ng manok, ganun din sa mga seafood. Pwede rin ito magaling sa mga dairy products or sa gatas, and of course sa poultry or sa itlog. At kung meron din tayong excessive na cholesterol na natetake galing sa mga pagkain na ito, ang ating atay din ang nagtatanggal dito. Kung kayo ay nagpakuha na ng cholesterol, makikita nyo doon na hindi lang naman total cholesterol ang nakalagay, mayroon din nakalagay na triglycerides, LDL at HDL, or yung iba may nakalagay pa ng VLDL. So pag-usapan na lang natin muna yung tatlo dun sa pinaka-common, which are LDL, HDL at triglycerides. Ang LDL ay ang bad cholesterol. LDL means low density lipoprotein. At ito ang nagde-deposit ng mga atheroma or atherosclerosis or nagko-cause ng pagbabara ng ugat sa ating katawan, notably sa puso at sa utak. Pag ito ay mataas ang level sa dugo ng isang tao, mas mataas ang risk na magkaroon ng baradong ugat sa puso at atakihin sa puso at baradong ugat sa patungo sa brain at magkaroon ng stroke. In fact, ito ay napatunayan na sa maraming studies at ang mga gamot at lifestyle changes na nagpapababa ng LDL ay napatunayan na rin na sila din ay nakakapagpababa ng chance na magkaroon ng mga ganitong conditions. Ang HDL or high density lipoprotein naman ay may opposite na function. Kung ang LDL ang nagde-deposit ng bad cholesterol sa mga ugat, ang HDL naman ay nagtatanggal nito. Kaya ang HDL ay considered as good cholesterol. Kung anumang cholesterol ang na-deposit sa mga ugat, pag mataas ang HDL, sila ang nagtatanggal ng mga deposits na ito at ibinabalik nila ito sa atay upang ma-dispose ng ating katawan. So magandang kombinasyon in fact na mababang LDL at mataas ang HDL. In studies, napatunayan na kahit may barado ng ugat sa puso, pwede itong lumiit sa combination ng mababang LDL at mataas na HDL na level sa ating dugo. So, in fact, hindi lahat ng cholesterol ay masama. Mayroong cholesterol na mabuti or good cholesterol.
Yung triglycerides ay isang bad cholesterol din because napatunayan din sa mga researches na pag mataas ang triglycerides, ito ay nakakapagpataas ng risk na magkaroon ng heart attack at stroke. So very important, pag kayo ay nakuhanan ng cholesterol, kailangan din nakuhanin ang levels ng LDL, HDL at triglycerides. By the way, in contrast sa popular na paniniwala, hindi natin nararamdaman kung mataas o mababa ang ating cholesterol. So it is important na ito ay makita sa pamamagitan ng blood examination or yung tinatawag nating lipid profile. Sa anong edad ba mas maganda na magpa-check ng cholesterol? Routinely, kung wala tayong nararamdaman, pwede na pag 40 years old and above. Pero kung tayo ay medyo mabigat, meron tayong family history ng heart attack, mas maganda na magpakuha tayo ng cholesterol para makita natin kung ito ay mataas sa ating dugo. Ano ang mga pwede nating gawin upang mapataas ang HDL at mapababa ang ating LDL? Una ay ang healthy heart diet at mayroon akong video about it. Sa video na iyon, sinabi ko kung ano ang mga dapat kainin at mga dapat iwasan upang mapataas ang HDL at mapababa ang LDL at triglycerides. Pangalawa, kailangan din natin magkaroon ng regular physical activity. Ang recommended ay 150 minutes per week of regular physical activity. It means around 30 minutes of walking, running, or biking 5 times a week. So, make it regular, a habit. Kung kaya nyo naman na umakyat na hagdan, for example, sa work, do that instead of taking elevator. Take long walks para magkaroon tayo ng increased or regular physical activity. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Please subscribe to this channel, like the videos, at panoorin nyo na rin yung mga older videos ko. At please share them, especially sa mga kamag-anak ninyo or kakilala ninyo na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong kaalaman. Thank you very much and I will see you next time.